So ayan guys Parating na yung mga ibang mga Makikisali dito sa Redder uh, Cruise Night So ayan Kakulay nitong mga sasakyan dito Iba-ibang uh, Sasakyan uh, Classic cars alinger ko ah uh. nya nya uy na kasi titi ko ada kay kay to da gitu tama na eh, naglinis na eh naglinis na lugar na yung eh. nagdaanin ka na yung matilinis na yeah. nagkadaamin tayo yung na tapos sada pininturan nay wapo eh. uh, ha ah? sila nag-engine swap. Ah, lininis na da talaga dato. yung sa ng Chevrolet ko dato. Eh. GMC ni, ay, Chevrolet, ano, na naganata ng tan. Nay, pagsasangpit na talaga, Nay. Nag ito makisali ti Red Dell Cruise Night. Ah? Kung mm -hmm. maduda, ah, daduda ko mamadamdam, baka mapuno ako madamdaman madamdam. Ang yung siyempre, damot ti lakadit tayo. Kung napagnata ulit ti tanga agawitan At least nakita mo. Ito na Webes Manain. Ah, mapantot ko yan. Ah, nanagan Mustang GT <laughs> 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 eh picture ka dito na mika. Tada tinagan na. Pinakabay na ni Mustang. Ay sorry, niya mo ni Pito. Harangan na. Sold S ko na na Ah? Mustang 1967. Parehas ta. Pares, di ba? 1967. Ya. Yeah. Oh, yeah. Nah, ini dati saya side car na aja nih, dati dala ng asaw. Oh, <tuturuh> oh, oh. Kita mo, eh. Ito man picturan mm. Nice. delta master panthera <laughs> unbelievably rare yeah May makita na May dapat yon yeah. yeah. ganda. Two May cars. Interior na ni. Ha? Nay, dati logan ah.